Na kung saan ay napakagandang tanong at napakagandang sagot ang ating matutuklasan sa araw na ito, mga kaibigan. So para hindi na po tayo masyadong mahabaan ng oras, mga kaibigan, ay narito na po.
Uh, sinasabi nyo kasinungalingan yung isang hukbo na nasa inyong disposal.
Opo.
Pero ano naman po yung Angels of Death?
Ah, hindi ko po, imbento po nila yan eh.
Basta nakatutok sa ilang angel of death. When the opportunity presents itself, patay sila. Wala rin pwedeng mo traidor sa inyo. Pag nag-traidor mo, na gukod sa inyo. Patay jud mo dito. Kapahamakan ang inyong giantuan.
Imbento lamang. Ano ang kanina po kasi ah, sinabi po ni Sir Edward na yung ah, yung yung Second Metro Davao Signal Battalion ah, ay um, may kaugnayan sa Task Force Davao. Ah, so ano ang ugnayan kung mayroon ng Angels of Death dun sa D D S o Duterte Death Squad naman?
Ah, wala po akong personal knowledge niyan, so I invoke my uh, right to remain silent on that issue also.
Walang personal knowledge. Alright. Tapos, pwede, ah, pwede nyo bang ibahagi sa amin mula sa perspektiba nyo yung detalye ng law enforcement kung papaano nakuha nila ang kustodiya sa inyo?
Ah, pakiulit po.
Mula sa inyong ah, pananaw at karanasan, paano po nakustodiya kayo sa kamay ng gobyerno, ng ating law enforcement agencies?
With that issue po, I uh, also invoke my right to remain silent.
Mm. Alright. Sige. May, i- ah, bago po ako dumako naman kina General Torre, meron po akong uh, I F A flash dito po sa ating um, monitor. Paki, panoorin natin lahat, pati ninyo, Mister Quiboloy. Inaayos lang po yung pag-flash uh, natin dito. Ah, naglalag lamang po, pero andito na sa dito sa gilid. Ah, meron pa lang ako nakikitang ano, pamagat ng event na closing ceremony. Okay. Welcome closing ceremony, military orientation training. Ah, baka ito yung binanggit ni ni Edward kanina na Ganitong klaseng training ng mga PAARU ah, ah, na nasa second Metro Davao Signal Battalion na, na may kinalaman sa Task Force Davao, yung PAARU sa ilalim ng eleven R C D G or yung eleven oh fifth Community Defense Center. Ah, okay. Eh, Edward, ah, ah, alam niyo ba ito? Itong closing ceremonies ng military orientation training na to?
Um, Madam Chair, uh, una sa lahat, yung correct ko lang po yung T F Davao, separate po yun, iba yun.
Opo.
Unang training po yun ng batch ng ano, worker.
Okay.
Pero lately, naging ano na, pumasok na sila sa PARO.
Ah.
Yun yung national. Separate po yung Task Force Davao sa PARO.
Okay.
Yung PARO nag-start twenty fifteen po, yung Second Signal Battalion.
Okay.
Yan po yung mga, mga lately na yan ng mga batch ng mga ano po, ng mga training po.
Okay. Uh-huh.
Kasi hindi lang naman sa aming batch twenty fifteen yung may training eh.
Mhm.
Ba, every year nag-help po ng training. Kung mapapansin niyo po, ah, pagkakaalam ko hindi pa Brigadier General po si si Quiboloy nung time na yan, ah, nung time namin.
Mhm.
Parang bago lang ata yan naging Brigadier General sa ano, reserve unit.
Yes, na nakikita natin sa litrato na B, na, natakpan lang ng pagbilog sa kanila, pero B-Gen, Pastor Apollo C, and I suppose Quiboloy.
Opo. Po, chaplain po. Oh.
Apo. Ah, pwede nyo bang i-confirm ito, Mister Quiboloy? <clears throat>
Uh, still on this issue, I uh, invoke my right to remain silent din po.
Okay. So ang kaya ko uh, noted, uh, ini-invoke nyo ulit yun, ang kaya ko ipinakita sa ating lahat ito, uh, dear colleagues, ang mahalaga, uh, ang military training na ito lumalabas ay para alagaan si Mister Quiboloy, hindi po para sa bayan. Na ang alam natin sa ating mga armed services, yun talaga ang ah, mandato nila. So, ah, ah, Mister Quiboloy, ah, ginagalang po ng komite namin yung constitutional rights ninyo. Ang mahalaga ay nabigyan kayo ng pagkakataon na magsalita rito.